Ang limit niya, 8 kay kada customer, naa siya limit, 8 limit for one customer. Ang daming corn namin, no? Ang daming corn namin po. Diyos ko po, kayo ay magsisell. Oh, daming corn. 1, 2. Ito pa, bag. Oh, ito pa, ang daming corn, no?
Lalat yung anay ko, mami.
Diyos ko po.
Nay. Alam mo, hindi pa sana ako alis.
Ayan. Oh. Ito pa siya, nakabili ng corn, kumakain ng cherry doon sa loob ng tindahan.
Libre!
Libre. <laughs>
Ano, tikim, tikim.
Para ang mga Pilipino lang talaga yung magtikim-tikim. Daming corn namin, no?
Tatay ko nga eh. Ubas, kain ng kain bago kukunin yung ubas, dadagdagan niya.
Hatid ko muna tong mga to. Napapagod ako sa ano, sa paggrocery namin ng corn. Lahat ng corn binili nandito sa akin.
Naka ano lang, naka $8, $3.
Bumili kami ng corn, libre pa, ano.
Ilang corn yun?
Ha?
Ilang corn yun? 23.
Maraming corn yun kasi 8 plus 8 plus 8, 24 plus 8 sa yeah, daming corn namin po for
4. Eh, binawasan ko sa 23 lang.
Oh, kaya nga, bumili kami ng tigisa-tigisang corn,
only $4, no? $3.
Hindi.
libre pa kain ng ano.
Agahan, tanghalian.
<laughs>
Libre pa kain ng ano.
<laughs>
Eh, ito, nagbabayad siya dapat
Maglaga ka.
Oh.
diretso, walang card. Kailangan talagang may card. Kasi pag walang card, nagbabayad ka ng $7 something. Kasi 69 each yun eh. Oh, 79 each.
May Safeway card ako, walang phone number ko. Ang ginagawa ko ngayon, yung phone number ng hipag ko, <laughs> nilalagay ko.
Oh, good job. Good job. So,
Para hindi ko na, gano'n ko, scan ko pa yun eh.
oh, di naka ano tayo, naka-sell tayo ngayon ng ano po, ng corn sa Safeway po.
Oo nga.
Doon tayo magbili ng corn na yun.
Naka, ano kami, naka
Nakalibre pa kami ng kain ng ano.
ano kami ng 1 to 18, $19 and ilan cents.
Tatlo. Alam mo?
Dami, no?
Natipid natin eh, sabihin mo, $3 lang yung 23, ay 24.
Mabuti tatlo lang kinain ko kasi sosobra na pag-apat. Tama na yung tatlo.
Kuha ka, Risi, ng ano, corn. Ayaw mo? Yeah. Ako, ipa-frozen ko yan eh.
Ayaw niya eh.
Ipa-frozen ko yan pag ganyan.
Kasi minsan di masarap, hindi matamis.
Ah, okay.
Matamis. Kaya mahilig siya sa matamis.
Ang binili niya po ay, may binibili siya eh. Chocolate.
Binili ko ay ano, peanut.
Chocolate. Chocolate.
Peanut, M, M, M&M, peanut.
MM peanut.
M&M ang binibili niya.
At saka tatlong libreng ano.
Libre ano? May libre ba?
Eto!
<laughs> Yung
Tatlong piraso.
Yan ang tubo.
cherry. Yung
Ninyo
Yan, kuha.
cherry, ang dami, oh.
binili.
Kuha, oh.
Hindi, meron ako marami dyan. Nakarating na po sila sa kanilang lungga. Dito ang apartment nila po. Ito po, hinahatid ko.
Ay! Naku, ang candy
Bye-bye.
Kasi mauna ka na, yun na, oh.
ko.
Ay, kindi mo, wag mong kalimutan.
Candy ko. Naku, yan lang ang binili ko.
Oh, kindi mo. Oh, Diyos ko po.
Dahil ano, oh.
Bakit hindi ka ba diabetic, Lizzie?
Hindi.
Oh, mabuti nakakakain ka ng ganyan. Nandoon na yung maliit, oh.
Hindi naman ako masyado kain ng kain.
Yun na maliit, iniwanan ka na.
Bahala sa
<laughs> Bye-bye! Ay, Diyos ko po. Itong mga to, hinahatid ko sa apartment nila po. Ayun na. Ayan. Bye-bye mga ano. Diyos ko. Amo ang corn nga among gipalit ganiha. Barato, barato po. Tag piso-piso lang. Wala nang piso. Nawa guys ah. So karong adlaw, naka-jackpot ta og corn. Tanawa ang corn ha, tanawa ang mais nga napalit nato karon. So kaning mais dagko kayo oh. Tanawa ha. Ani guys, 8 ka buok. $1 ra ang 8 ka buok. 8 ka buok. Nawa. Ya. Tanawa ato ang corn. Nalit na mga corn pero ting daghan ng corn, guys. Ang corn nato, I will freeze this corn. Ibutang nato ni siya sa freezer. Ato ni siyang pakuluan kadyot. Unya, atong ibutang sa freezer. Awa atong corn, guys. <laughs> Perting daghan tag mais karong adlaw, nakasanggi gyud ta, nakasanggi, nakasanggi. Oh. Napa daghang resibo oh. Nakasanggi ta guys, nakasanggi. Kusog kay mig nani niri guys. Maka-jackpot gani mo og corn nga mga barato, mupalit na mo perting daghana. Hinuon kining kuanan ni, kining maisa ni kani siya mupalit kaniya ani. Ang limit niya 8 kay kada customer naa siya limit, 8 limit for one customer. Pag adto na ko sa Safeway, nipalit na ko og kay nipalit mi ganihang buntag og kanang may kape sa inside Starbucks. So ning adto mi, ning palit na ko og 8. So gidala nako sila Risi, gidala nako sila Raquel, nimbalik mi dito pagkahuman na mong trabaho.
Unya, gidala nako sila sulod sa tindahan. Unya, nagpalit pud si Rizzy og walo, ning palit si Raquel og walo, ning palit ko ako ang walo. Mao ni siya daghan kaayong corn. Daghan kaayo tag corn karon. Ang presyo ra aning corn na ni $4 ra ni siya. Kani tanan. These are $4 corn. Oh my God, $4. You have no money for the farmers.
Are you taking that to the Bohol? <laughs> Because that's a lot of corn.
Okay, we'll take this to the Bohol. No, I'm going to like boil it a little bit and put it in Ziploc and I put it in the freezer. So, kana mo akong buhaton na ni, guys. Pero tindaghana kaayo ni siya, guys. Tanawa. Corn, corn, corn. So, ang buhaton na to ni ani is naghantay tag corn karong adlaw. Daghanang corn nato karong adlaw, guys. Perting daghanang corn natong adlaw karon. Kaso pangadto na lang mo didto tungod kay tanawa dagko kayong corn oh, quality gini siya. Oh. Parte mura pud tag nakasanggi ba, no? Mura pud ta og nakasanggi sa atong mais nga perting daghana kani mga pila ni kabuok, basta kay ang kuan ni ani kanang ay ang presyo ni ani is 8. 8 ka buok siya mo'y $1. So naka kuan pud ta, naka sale sale pud ta, naka naglibog pud ko sa ilang presyo nganong 8 ka buok $1, natingala ko, murag joke ra man siguro to. Mao tong gidala nako sila Risi po, sila Raquel, balik-balik mi didto kay mao lagi ang presyo ni ani is naa sila limit 8 ka buok for each customer, so naay limit. So gidala nako sila didto, mao na nakapalit mig daghan kaayo. Na mao ni mga technique na mo diri, guys, basta mga Pilipino. Corn. Maybe it's right there. Right there. So ato ni siyang kuanon, guys, ato ni siyang pabukalon kadyot. Ang technique ni ani kung mag-preserve mo og corn, so ato ni siyang pabukalon o kadyot ra kaayo, kanang dili siya maluto kaayo, basta kay pabukalon ni nimo kadyot, mao na gitawag nimo og blanching, no? So pagkahuman nimo kadyot ra gid siya nga pabukalon. Anya ato siyang isulod sa Ziploc, unya ibutang nato sa freezer. So pag gusto na po mukaon, mga panahon nga gusto na nimong mukaon, imo ra siyang habwaon sa freezer, dayon nimong ito, i-microwave nimo kasi luto naman siya. Di ba? Mao ni siya pag pamagi na ani nga imo ni siyang ma-keep for a long time.
Kay unta kay makita nimo ng mga naa sa freezer nga mga frozen corn na mao na ilang gibuhat pod, giunsa nila pag process nga ilahang mabaligya or ma-preserve nila ang corn diha sa tindahan nga naa sa mga freezer. So mao na guys mamaagi, kaya mao na to guys. Salamat. Salamat po. Kay mabisi na ko karon, kay uniform pa ba ko?